Hi everyone! Welcome back sa aking channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-load ng SIM gamit ang GCash. Mabilis lang ito, madali, at super convenient. Tara, simulan na natin. Unang-una, buksan ang GCash app sa iyong mobile phone. Pag nasa loob ka na ng app, itap ang Buy Load icon. Ito ay dadalhin ka sa Buy Load page. Sunod, ilagay ang mobile number na gusto mong loadan. Siguraduhin na tama ang numero para maiwasan ang pagkakamali. Pagkatapos mong ilagay ang phone number, piliin ang halaga ng load o promo na gusto mong bilhin. Maraming options ang GCash para sa load at promos. Kapag napili mo na ang load amount o promo, itap ang Buy Now. Reviewin ang mga detalye at siguraduhin tama ang lahat. Pagkatapos, itap ang Pay. Pagkatapos mong magbayad, makakatanggap ka ng confirmation message sa iyong GCash app, at dapat ka ring makatanggap ng text message mula sa iyong network provider na nagko-confirm ng load. At ayon na, ganyan lang kadali mag-load ng SIM gamit ang GCash. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aking channel para sa mas marami pang useful tips at tutorials. Salamat sa panunood.